Hello guys! Alam niyo na siguro kung anong nangyari, di ba? Wala na kami ng mga bago naming boyfriends. Wala na kaming mga boyfriends ngayon. Oo, mga single na kami ulit. Dahil dyan, hindi kami magte-training ngayong araw. Walang nagmo-motivate sa amin. Wala kaming gana mag-training.
Girls, paano naman ako?
Mascot, hindi ka namin boyfriend!
Guys, i-message nyo nga sila, sabihin nyo, ang cheerleading isa tong sports, hindi puro boyfriend-boyfriend lang.
Ay, mascot, hindi mo talaga naiintindihan. Mga girls lang yung nakakaintindi sa amin. Oo nga, hindi happy yung mga girls kapag wala silang boyfriends.
Girls, tapusin nyo na yung livestream nyo. Pwede ba tayo mag-usap? Ang pa-plastic nyo kasi kapag naka-live kayo eh.
Bye everyone! Mascot, anong ibig mong sabihin? Mga plastic kami, ganon? Hindi kami plastic. Wala ka bang feelings? Hindi mo ba alam yung pakiramdam ng broken-hearted? Manhid ka. Hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan sa mga broken-hearted girls. Mascot, pwede ba? Kapag naka-live kami, huwag kang magsasalita ng kung ano-ano.
Okay girls, sorry na. Siguro nga, seryoso kayo sa kanila. Pero huwag kayong magpakalungkot, hindi pa naman katapusan. Pwede nyo naman balikan yung mga basketball players.
Hindi! No way! Never! Losers, kayo yung huling gumamit ng toilet. Kapag iniwan niyo pa yung mga gamit niyo doon, hindi na namin kayo papapasukin sa toilet. Naintindihan niyo, ha?
Girls, ano ba yung sinasabi ng dalawang to?
Ewan namin! Girls, pwede ba linawin niyo yung sinasabi niyo? Kasi wala naman akong naiwang gamit sa toilet. Linawin yung sinasabi namin. Okay, Yana, ipakita mo sa kanila.
Okay, Leila.
Ano ba yan, kadiri?
Eh bakit kami? Hindi kami yun, ha?
Ano ba yan? Nakakadiri! Hindi kami yun, ha? Hindi namin gagawin yon. Wala kaming pakialam kung kayo yon o hindi. Kung hindi kayo marunong gumamit ng basurahan, isasara namin yung mga toilets.
Huwag kayo magtapon ng kahit ano sa toilet.
Oh, Leila, Yana, nandiyan pala kayo. Kailangan ko ng tulong nyo.
Hello, Teacher Mike. Good morning.
Kailangan ka rin namin, Teacher Mike.
Girls, huwag niyo sabihin kay Teacher Mike, please.
Ah, losers, doon muna kayo sa labas. Girls, kailangan natin mag-usap.
Teacher Mike.
Teacher Mike, ano yun?
Julie, ikaw ba gumawa nun?
Bye, girls.
Gigi, hindi ako.
Teacher Mike, yung mga losers na to.
Sumusobra na talaga sila.
Hayaan nyo na muna yung mga losers. Dito sa school, meron tayong cool basketball players, cool cheerleaders, cool football players, pero wala tayong cool couple.
Ah, Teacher Mike. So kailangan natin humanap ng cool couple ngayon.
Teacher Mike, may major problem tayo sa toilet sa baba.
Kailangan nyo maghanap ng cool couple ngayong araw.
Eh ano namang kinalaman namin dito? Anong magagawa namin? Sige nga, Teacher Mike.
Nag-break na lahat ng couples dito. Wala na, Teacher Mike.
Girls, gumawa kayo ng competition. Sige na, kilos na. Announce nyo na sa buong school para makahanap na tayo ng cool couple.
Okay. Sige na, Teacher Mike.
Hello, guys! Igawa mo nga kami ng masarap na mojito, tsaka pakilakas yung music ko, please.
Okay, sabi nyo eh.
Girls, bakit mukha kayong stress? Pizza, nag-break kami ng mga bago naming boyfriends. Anong gagawin namin? Pakilakas yun na nga yung music!
Okay, girls, eto na yung orders nyo.
My boy, why you running, my boy? Hey boy, my boy, why you running, my boy? Hey boy, my boy, why you running, my boy?
Ang yayabang, nagpapapansin na naman. Alam nyo, nasusuka na ako sa kanta ni Diana. Nagpapapansin lang sa atin yung mga yan. Huli na ang lahat. Wala na tayong pakialam sa kanila.
Girls, kailangan mag-record na rin tayo ng sarili nating kanta. Anong kanta?
Anong kanta?
Yung Frogs are super, frogs are cool.
Yung frogs are super, frogs are cool.
Hindi ako nagbibiro. Gagawa talaga tayo ng kanta. Eto, may nakita na ako. 1,500 per track. Okay, sige, tawagan mo. Sabihin mo kailangan natin ng magandang kanta, yung ipi-play kahit saan. Eto na, tatawagan ko. Hello? Dima, bakit mo tinitingnan yung mga rebels, ha? Tinitingnan mo na naman si Diana?
Green, hindi ko maalis yung mata ko sa bar. Yung mga ilaw dun, nakaka-hypnotize. Hindi ko maalis yung mata ko, sorry.
Dima, anong tingin mo sa akin, tanga? Ang sabihin mo, tinitingnan mo yung mga sumasayaw na yan.
Pero alam nyo, ang galing nilang sumayaw ah. Ang cool nila. Sobrang cool.
Kev, bakit? Hindi ba ako cool sumayaw, ha? Pwede bang palitan niyo yung music? Etong Dima na to, nai-hypnotize daw. Pwede ba? Hinaan niyo yung music na yan, ang ingay!
Oo nga, may announcement kami sa inyo. Magandang announcement. Pwede ba kahinaan yung music?
Okay, Ice, patayin mo na yung music. Rats, ano ba yung announcement niyo? Interesting ba? Oo nga, siguraduhin yung interesting yan. O sige na, sabihin niyo na.
Yan.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Guys, dito sa school natin, meron tayong cool basketball players, cool cheerleaders, tsaka cool footballers.
Pero wala tayong cool na couple.
Wow, mukha ngang interesting.
Ting.
Sorry, single kami. So, kung sino man ang couple dito, pwede kayong mag-participate.
Pwedeng kayo yung maging coolest couple dito sa school.
Narinig niyo yon? Mamimili sila ng coolest couple.
Hi.
Ay nako, single tayo. Girls, ang tagal na natin naghahanap ng boyfriends.
Kami magpa-participate.
Kami magpa-participate. Guys, chance na natin to. Tayo lang yung couples dito sa school, di ba? Okay, naiintindihan niyo na yung announcement namin.
Lahat ng couples, hihintayin namin kayo mamaya.
Ice, couple daw. Sama tayo.
Pizza, tigilan mo nga ako. May trabaho tayo.
Ice, pwede tayo maging cool couple. Waitress tsaka barista. So girls, hindi tayo makakasama sa competition kasi wala tayong mga boyfriends. Hindi, hindi pwede to. Kailangan makasama tayo. Oo nga, noon ko pa gusto maging coolest couple kami ng boyfriend ko. <gasps> Tawagan natin yung mga boyfriends natin.
Tawagan natin yung mga boyfriends natin.
Girls, seryoso kayo? Lulunukin natin yung mga pride natin dahil lang sa isang competition.
Smiley, gusto rin namin mag-participate.
Smiley, gusto rin namin mag-participate.
Paano tayo sasali? Eh wala naman tayong girlfriend. Pare, ayun yung mga frogs. Ang importante, makasali tayo.
So,
No, no, no. Kung yung mga frogs lang, hindi na lang ako sasali. Sorry, pass.
So, ano na? Pupunta daw sila! <laughs> Cool. So, sasali kayo sa competition, ako hindi. Boys, nandito na kayo!
Boys, nandito na kayo!
Pipili sila ng coolest couple. Thank you, sinuportahan niyo kami. Cool girls, hindi ko ina-expect sa inyo to.
Diana, tayo na lang yung magpartner. Sigurado mananalo tayo.
Thank you, Romeo. Alam ko gusto mo akong tulungan. Pero ayoko makasama ka.
Bakit naman, Diana? Bagay naman tayo. Sige na, mananalo tayo.
Romeo, ayoko magalit si Teacher Mike sa akin. Kaya good luck na lang, girls.
Thank you, Diana! Sigurado ako mananalo tayo sa competition na to.
Girls, ano ba kailangan namin gawin?
Simple lang. Pupunta lang tayo doon tapos sasabihin sa kanila na iboto nila tayo. Sigurado iboboto tayo ng mga estudyante kasi konti lang yung couples dito sa school.
Alam mo, Diana, hindi ako mag-give up sa'yo. Smiley, sorry. Pero gusto namin sumali sa competition. Girls, ano sa inyo? Sali tayo sa competition? Baka manalo tayo.
Boys, seryoso kayo? Oo, payag ako. Ano? Eh, paano ako? Blondie, edi humanap ka ng kapartner mo. Good luck sa inyo as if mananalo kayo. Guys, pupunta na sila sa competition. Tara na.
Green, tara na. Halika na.
Ice, ano? Punta na tayo?
Pizza, hindi ko alam eh. May trabaho tayo.
Ice, tara na. Wala nang customer dito.
Okay, sige. Tara na nga. Wow, grabe naman. Ako lang yung walang kadate dito.
Well, wala rin akong kapartner. Gusto mo punta tayo magkasama?
Hindi na. Thank you na lang.
Okay, maglalakad-lakad na lang ako. Baka makahanap pa ako ng kapartner. <sighs> Romeo, ikaw na naman.
Diana, ba't di natin subukan?
Ay, Romeo, sinabi ko na sa'yo, hindi pwede. I'm sorry. Wag mo na akong susundan, please.
Diana, single ako. Ikaw rin, single. Balita ako may competition for best couple.
So, Smiley, ano naman ngayon?
Well, baka gusto mo sumali. Tayo yung maging coolest couple sa school. Yun lang.
Seryoso ka, Smiley? Okay, sige. Pupunta lang tayo doon para manalo. Wala nang iba.
O naman, Diana, wala nang iba. Pupunta lang tayo para manalo. Smiley, inis na inis na talaga ako sa'yo. Guys, ngayong araw na to, mamimili tayo ng coolest couple dito sa school natin. Leila, Yana.
Thank you, Teacher Mike. Pwede ka nang umupo. Kami nang bahala dito. Diana, nagkabalikan na ba kayo ni Smiley? Nat, nagkaayos na ba kayo ni Gira? Okay, Diana. Guys, alam natin na ang teenage love ang greatest feeling ever. So ngayon, ia-announce natin ang coolest couple dito sa school. So, ang mananalong couple ay makakatanggap ng mga regalo. Etong crown, stuffed toy, balloon, tsaka yung flowers. Okay? Kami yung coolest couple. Dima, sabihin mo, sabihin mo.
Oo, kami yung coolest couple.
Pipiliin natin yung best couple by voting.
At bago ang lahat, kikilalanin muna natin ang mga couples natin.
Okay, ang first couple natin, si Karina at Kev.
Okay, ang second couple, Green tsaka Dima.
Third couple, Smiley and Diana.
Next couple, Gira and Nat.
Vote for us. Guys, iboto niyo yung coolest couple. Kami yon. Next couple, Igor and Kitty.
Ang susunod, Ice and Pizza!
Guys, iboto niyo kami para sa coolest couple.
Na gumagawa ng pinakamasarap na pizza at kape.
Our next couple, Timur and Sophie.
Guys, kami yung iboto nyo.
Kami yung pinaka-athletic couple.
Next, Shenya and Max.
Guys, iboto nyo kami. Max, coolest basketball player.
And cheerleader frog, Shenya.
Iboto nyo kami, guys.
Kami yung pinaka-sincere na couple. Next couple, Mascot and Gigi.
Guys, iboto nyo kami!
Kami yung pinakamabait na couple.
Guys, iboto niyo ako. I'm the miserable loner. Wala akong kadate. Okay guys, nakita na natin yung magaganda nating couples. So boboto na tayo. Ready na ba kayo?
Tandaan nyo, iboto nyo yung sa tingin yung best couple dito sa school, okay?
Okay guys, good luck sa inyo lahat. Maraming bagong couples ako nakita. Sana maharap natin yung coolest couple dito sa school. Diana, I love you so much. Romeo, tama na yan. Maupo na tayo.
Okay guys, good luck.
Umpisahan na natin yung voting. Good luck sa atin.
Ito yung boto ko. Kami mananalo.
Sigurado mananalo na tayo. Para sa pinakasikat na couple dito.
Ay.
Sigurado panalo na kami.
Ito yung boto ng pinakagwapo.
Mananalo kami ni Max. Para sa amin ni Timur.
Mananalo tayo.
Let the best couple win.
Sandali lang, yung boto ko.
Pakiabot yung boto ni Romeo, please.
Huwag mo titignan.
Okay, guys. Okay. Oras na para bilangin namin ni Yana yung mga boto. Good luck!
Yung pinakamaraming nakuhang boto, sila yung mananalo.
Diana, sa totoo lang, hindi ako naniniwala na nagkabalikan na kayo ni Smiley. Nat, hindi rin ako naniniwala na kayo ulit ni Gira. Diana, pinatawad ko na siya. Karina, feeling ko kami ni Dima yung mananalo. Walang personalan ha, huwag ka magagalit.
Oo, walang personalan kapag nanalo kami ni Kev ha.
Sigurado kami ni Karina mananalo. Huwag na kayo umasa, kami ni Green yung mananalo.
Boys, kapag nanalo tayo, magsi-celebrate ba tayo?
Alam nyo, para sa competition lang ang lahat ng to. Malinaw ba yun?
Okay.
Kami rin para sa competition lang.
Julie, sa tingin mo, merong boboto sa atin?
Bravasti, kung may mga matitinong estudyante dito, sigurado iboboto nila tayo. Tayo yung pinakasincere dito. Okay, nabilang na namin yung mga votes.
Meron nang nanalo, sasabihin na namin.
At sa mga hindi mananalo, huwag kayong malungkot.
At least, kayo pa rin yung coolest couple para sa inyo. Girls, sabihin niyo na kung sino. Sigurado kami ni Dima yon. Kami yon. At ang coolest couple dito sa school ay sina.
Walang iba kundi ang pinakasikat dito sa school, si Diana at Smiley! Oh my God!
Sabi ko Ko na nga ba eh.
Ano daw? Diana and Smiley? Congratulations, lovebirds! Nanalo na naman si Diana tsaka Smiley. Hindi na ako magtataka. Guys, thank you sa pagboto niyo sa amin. Masayang masaya talaga kaming dalawa. Di ba, Smiley?
Oh guys, thank you sa suporta.
Okay, ibibigay na namin yung mga regalo. Congratulations, Smiley.
Thank you.
Diana, thank you so much. Diana, para sa'yo rin to. Thank you, Yana.
Tabi dyan.
So guys, again, congratulations. Kayo ang best couple dito sa school!
Sandali lang, may sasabihin ako.
Girls, bilisan nyo, ilagay nyo na yung corona.
Bilisan nyo na. Diana, sorry. Guys, hindi naman sila totoong couple. Para sa competition lang yan.
Ooh. Sinasabi ko na nga ba? Eh di bumoto tayo ulit. Sigurado kami na yung mananalo.
Fake couple sila, kaya dapat hindi sila manalo. Romeo, halika na nga dito. Ano bang ginagawa mo?
Diana, anong sinasabi niya?
Nagseselos lang yun. Ano bang sinasabi niya? Ano na?
Hindi, Smiley, tama na. Hindi ko na kayang magkunwari. Guys, actually, totoo yung sinasabi ni Romeo. Nagpretend lang kami ni Smiley na couple para manalo kaming dalawa.
Ano? Sabi na nga ba eh.
Hindi talaga kami couple ni Smiley, kaya bumoto kayo ulit para malaman natin kung sino yung coolest couple dito sa school. Guys, ginive up ng winners yung corona. Ibig sabihin, hindi pa tapos yung competition. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys!